Ano? Kuya, parang may ano nga yata ngayon, may gwardiya ka ata, may bantay.
Bakit? Nakita ko to ah. Sumisilip din sa salamin. Idol Mac, ang ganda nito, di ba?
Ah.
Pag tingin mo dito, hindi kita loob.
Oo nga, parang salamin lang yan eh.
Kala ko nagsasalamin ako. Ayun pala, naghahanap ah.
<laughs> Tinitignan ko tulog ka.
Oh, eh, ang paling niya, paling ko rin eh.
<laughs>
Susunod kasi, aga-aga mo na pagpunta dito.
Ba, kuya.
Ba?
Aga ko daw punta.
Oh, bakit?
Hihingi yata ng tulong, makabawi lang sa'yo. <laughs>
Bibili mo na ang Colgate.
Ah, Colgate.
Oh, saglit lang.
Ba?
Nandiyan kayong dalawa eh.
Kahit dinala niya yung sabunan niya, eh eto, gagamitin niya rin to eh.
Oo nga, gagamitin niya. Ano ba't anong ano dyan?
<laughs> Gusto mo, lagyan natin ng marami-marami yelo yan eh. <laughs> Pagbuhos niya, di para na naman kiti-kiti yan. <laughs> Oh, ba't binuhos mo?
Ha?
Ba't binuhos mo?
Ba, ayos kayo. Wala ba kayo alam nung araw, sabi nung matatanda, unang buhos, malamig.
Oo. Tapos, pangalawang buhos.
Ba, wala nang lamig yun.
Ba? So, ayun mga idol, good morning. <laughs> Ano kayang pangyayari dito ngayon? Ah, ano yun? Alam, aga ni Mona Lisa. <laughs> Ano kaya ito? Ah, nyaw nyaw, good morning.
Yun, si Idol ba?
Ala, ala. Kuya, parang may ano nga yata ngayon, may gwardiya ka ata, may bantay. <laughs> May...
Ba, Idol Mac, nakita ko to ah. Sumisilip din sa salamin.
Sino?
Tinitingnan ako kung tulog. Sabi niya, hindi kinikita.
Ba't ano sabi?
Sabi niya,
Eh, nasilip niya kanina.
nasilip, eh, hindi niya alam tapatan kami.
<laughs> Nakita mo, nakita mo. <laughs>
Parang gusto bumawi ah.
Eh.
Oh, ba? Idol Mac, ang ganda nito, di ba?
Ah.
Pag tingin mo dito, hindi kita loob.
Oo nga, parang salamin lang yan eh.
Kala ko nagsasalamin ako. Ayun pala, naghahanap ah.
<laughs> Tinitignan ko tulog ka.
Oh, eh, ang paling niya, paling ko rin eh.
<laughs> Kaya pala ang itsura eh. Oh. Battle na naman si Mona Lisa eh.
Sabi ko nga, eh, Idol Mac, sabi ko nga, di ba, sabi natin kahapon, hindi makakabawi yan sa atin.
Hmm.
Oh, di ba?
Kaya nga, <laughs> inagahan mo na rin gising mo. <laughs>
Idol, saglit lang, kukunin ko lang sabunan ko.
Ah, liligo.
Opo.
Ay, ang sarap niyan. Ano, Mona Lisa?
Sa susunod kasi, aga-aga mo na pagpunta dito.
Ba, kuya, aga ko daw punta.
Ba?
Oh, bakit?
Hihingi yata ng tulong, makabawi lang sa'yo. <laughs>
Hindi ka makakahingi ng tulong dyan. Pamangkin ko yan.
Okay, hi.
Ay, ito, bibili mo na ang Colgate.
Ah, Colgate.
Oh, saglit lang.
Ba?
Nandiyan kayong dalawa eh.
Ba, hanip ba? Kala ko ba kampi tayo?
Baka pag iniwan ko, naging kalabang pa.
<laughs> Alis to ba?
Hanip ah. Listo ka ah.
Ano?
Hindi ka makakabawi.
<laughs>
Ang asahan, pre.
Hala, tinan mo nga. Parang tumutubo na rin naman ah. <laughs>
Bago tumubo to, pre, isang buwan niya, no?
Ba, hindi ba? Isang linggo lang yan. Okay na yan.
Pre, dapat kasi sa susunod, aga-aga mo na pagpunta dito para maaga ako makabawi.
Ba, hanip ba? Ano yan? Eh na, oh.
Oh.
Hindi naman kailangan maaga pa ako pumunta dito para makabawi kay.
Oh, bakit ang gagawin?
Eh, nanay na ba yan?
Oh.
Kahit dinala niya yung sabunan niya, eh eto, gagamitin niya rin to eh.
Oh, nga, gagamitin niya.
<laughs>
Ano ba't anong ano dyan?
Gusto mo, lagyan natin ng marami-marami yelo yan eh. <laughs> Oh, pagbuhos niya, di para na naman kiti-kiti yan. <laughs> Ano?
Sigurado, lamig na.
Bumili ka yelo. Bilis. Baka...
Ah, pre, wag na. Meron nga pala akong ano doon na pinala, ano, bumili ako kanina ng tatlong yelo eh.
Bakit? Oh, saan mo nilagay?
Nilagay ko doon sa, ano, sa jug.
Eh, kunin mo, bili.
Oo. Bili ko, kunin ko muna.
Papalta ko na lang. <laughs> Palta ko na.
Oo, palitan mo na lang, pre.
Bili, baka bigla dumating eh. <laughs> Kakatawa mo na to, Mona Lisa. <laughs> Wala pa. Bilisan mo yun. Ano? <laughs> Baka bigla dumating eh. Ano? Ano yan? Malamig ba yan? Matingin.
Baka okay na, tinan mo nagmamag siya na. Ipuin mo, ipuin mo.
Nasaan? Oh, ang lamig. Ang lamig. <laughs> Nagbubuwis. Ay, nagbubuwis.
Ayun na. Ano?
<laughs> Sali mo. Teka, bawasan mo muna. Bili, baka bigla dumating eh.
Tignan mo, baka dumating.
Eh, tama na yan. Yeah, wala ko. Malamig yan. Ano? Malamig, malamig, malamig.
Ano?
Ang lamig, ang lamig.
Balik mo na doon.
Balik mo na. Bilisan mo. Baka biglang dumating.
Much, much later.
Ang tagal naman nun. Ano? Ayun. Baka biglang dumating. Wala pa.
Wala pa. Basta na ako, baka makita ko eh.
Yeah, pumesto. Ay, ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na.
Pero cellphone ko, may kaya makita.
<laughs> Ayan na. Kuya, ba't ang tagal mo?
Ang dami nakapila.
Eh, dahil nabili.
Dinala pa yung sabunan, no? Kaya may gagawin tayo.
Oo.
Kilala ko kayong dalawa.
Ba?
Oh, bilhin ko.
Ah, happy.
Opo.
Ba't happy?
Ba, happy happy oh. Happy happy.
Happy, happy. Happy, sarap ng ligo niya. Na.
Oo.
Yan na ba? Oo nga pala, Idol Ma.
Ah.
May kinukwento ko nung wala ako.
Ha?
May kinukwento nung wala ako.
Hindi, tinatanong kung... Ay, sinasabi lang sa akin, agahan ko na daw gising ko. <laughs> Agahan ko na daw. Kung gustong bumawi sa'yo, <laughs> gusto, gusto talaga. Oh, ba't binuhos mo?
Ha?
Ba't binuhos mo?
Ba, ayos kayo. Wala ba kayo alam nung araw, sabi nung matatanda, unang buhos, malamig.
Oo. Tapos, pangalawang buhos.
Ba, wala nang lamig yun.
Ba, alam mo yan, kayot?
Hindi rin, pre.
Mm.
Paano hindi nyo malalaman? Dugo pa kayo, tao na ako.
Sa bagay. Eh, ay, yung pangalawang buhos na yan, di na malamig yan.
Ba, hindi na malamig to.
Eh.
Sigurado na to.
Ayos pala eh, no? Akala ko hindi malamig ang pangalawang buhos.
Kaya, akala ko hindi kayo makakabawi.
Yelo, yelo. Tatakbo, yari ka dyan.